Isang bangkay ng L G B T Q member ang isinilid sa isang bakanteng nitso at natagpuan kahapon ng P N P sa Malagapas Cemetery, Barangay Rosary Heights ten sa Cotabato City. Ang biktima ay nakilalang si Carla Puti na residente ng lungsod. Sa ulat ng Police Station two, nakatanggap sila ng tawag mula sa caretaker ng sementeryo hinggil dito. At nang kumpirmahin ay nakita ang bangkay ng biktima na isinilid sa bakanteng nitso. May mga sugat din sa mukha at ulo ang biktima na pinaniniwalaang hinampas na matigas na bagay nang matagpuan siya ng P N P sa lugar. Kwento naman ng caretaker na babalikan lang sana niya ang kanyang mga alagang hayop nang mapansin ang katawan ng biktima. Nag-iimbestiga na ngayon ng P N P kung ano ang motibo at kung sino ang may gawa sa krimen.